Baba.
Ay.
Bibili na po kami maliit ng kukurunggang. Yan guys, aalis kami. Bibili po kami ng ulam. Papunta po doon. <laughs> Nalak po yung papa ko. Hello na po, nandito na po kami. Kasi po, ang labas po namin, ang ganda ng langit po siya.
Ano sinasabi mo?
Papunta po kami sa kaliwa na. Natutulas na ako.
Sabi mo.
Papunta po kami so yan guys, palengke.
Mamamalengke po kami ulam.
Ayan na po. Ayan na po guys. Siya ang rami ng tao doon. So guys, bibili po kami ng ulam. Ano po, chicken yung mas po na ano, na na-favorite ko po. Doon po kami sa kaliwa kasi meron po ano siya, gumagalaw-galaw. So yung guys, ang daming ano, tao dun sa ano, sa riverside. Bye-bye po. So yan guys, bibili na kami ng ano, isda. Tapos chicken po. Hi!
Ay.
Bibili na po kami maliit ng kukurunggang.
Kwenta na lang. Ilan sa tayo?
Mga kwan. Mga 75.
8-4. Anong pilitin yan?
Matawad. Ako na mabayad.
Sabi mo dali. Sabi mo ito guys.
Hindi na nga mabayad.
Ah, sige. So ayun guys, bibili po ako ng ice scramble.
So yan guys, bibili po kami ng ice scramble.
Dalawa, yung maliit lang. Oo.
Chocolate po.
Oo, parehas.
Inaantok na yung
Dali na. Kamayin mo na. Parang, pwede naman niyang kamayin eh. Parang Indian. Tingin.
So Ayan guys, bumili po kami ng scramble. Bumibili po kami ng papa ko ng scramble.
Oo, isa.
Magkano itong manok?
Okay na yan.
Ito pa, bili tayo malunggay. Bili tayo malunggay. Pa.
Yan na. Anong tawag dyan?
Ah, itlog na maalat. Pabili na ako. Bilhin mo ako, sige.
Eh.
Ba. Baba.
Hi.
So yun guys, nandito na po kami sa bahay. Hi, hi. Bumili pa kami ng extra.
Magluluto.
Tingnan niyo po. Ito po. Sa akin po to.
Kami.
Magluluto na po kami.
1, 2, 3.
So yun guys, na ano kami ng egg. Tinutulungan ko po si Papa mag-ano ng egg. Ito po oh siya guys. Tapos talong po. Ay, ano sa kamay ko.
Dandahan, baka mahalo na yung balat.
Mali-mali yung ano eh. Yung pinapanood ko sa TikTok, mali-mali sila maglagay ng ano, egg. Ilagay ang talong.
Sabihin mo.
Opo siya. Nilagay ko po yung egg po. Para po dun sa balat ng talong.
Galingan mo ha. Sige. Huwag mo ihalo yung balat. Oh, dahan-dahan mong biyakin. Dito, dito, huwag mo dito. Yan. Okay, di ba?
Hindi siya nabali.
Hindi siya nabali, hindi siya nabasag. Hindi nabali.
Ito, itong isa. Itong isa.
Oh, sige nga, kung kaya mo. Sige pa, sige pa. Sige, sige. Oh.
La, sumama, lusot.
Oh, dali, dali, dali. Huwag mo mong ganyanin. Biyakin mo lang, biyakin mo lang, dali.
Lumusot siya pa. Lusot.
Sige, biyakin mo, biyakin mo. Yan.
Ay, isama na.
Oh.
Ayan po, ang dami.
Ha? Mouse? Nang? Ayun, ginagamit sa laptop.
Pa, sumama na. Sumama na lang. Hey, wait lang po.
Bye-bye.
Huwag niyo na po ako kita sa CR kasi uiyak po ako. Bye-bye!